Binalikan namin noong Disyembre ang Divisoria. Magpapasko kaya mas marami ang mamimili. Kung hanggang alas singko ng hapon ang mga nagtitinda rito noon, pinayagan silang umabot hanggang alas otso ng gabi ngayon.
Uh, unang-una, ang usapan namin sa kanila dati, uh, panatilihin lang nasa guhit lang sila, mapapayagan sila. At yun hiniling nila kay uh, Pangulong uh, Mayor Joseph Estrada na pinagbigyan naman ni Pangulong Mayor.
Pinayagan na rin na maglatag ng mga paninda sa Center Island. Wala pang eksaktong araw kung hanggang kailan sila pwedeng magtinda rito. Inikot namin ang Tabora Street, M. De Santos Street at Ilaya Street. Ang mga nagtitinda lumalagpas pa rin sa itinakdang sukat ng City Hall ng Maynila. Ayon sa Department of Public Services ng Maynila, araw-araw pa rin silang nagbabantay kung may lumalagpas sa itinakda nilang sukat.
Maliban dun sa kinukumpiska yung mga kariton nila, uh, maliban dun, hinuhuli pa nila yung taong uh, na, na lumalabag. Alam ko, ini-inquest nila eh.
Pero ayon sa tala ng Police Station eleven at twelve, wala pa ring napaparusahan hanggang ngayon. Ang plano noon na paglipat sa mga nagtitinda sa Divisoria, hindi na rin natuloy. Ayaw raw kasi ng mga tindera sa lugar na kanilang nahanap.
May binigay akong dalawang lugar sa kanila. Isa doon sa may Muelle de Industria, sa may along the Pasig River area, at isa doon sa may papasok na sa may Baseco area. Eh, parehas po ayaw nila eh. Kaya hindi na, hindi na namin tinuloy yung uh, plano na yun. Basta aayusin nila, ayun ang pangako nila, ayusin na lang namin kaysa malipat sila sa ibang lugar. Ayaw po nila eh.
Hindi lang mahigpit na pulisiya ang kailangan para maging maayos ang mga lansangan. Dapat pati ang mga mamamayan ay disiplinado at masunurin sa batas kung tunay na gusto ang pagbabago.